Hello mga palangga, to this video ay gagawa po tayo ng pangnegosyo po na puto seko. Pwede talaga natin itong pagkakitaan mga palangga, yung ating puto seko ngayon na gagawin. At sabi ng papa ko, masarap daw dito yung gata, yung gagawin nating pinakasabaw po dito. At ito na, simulan na po natin. Una ay magpiga muna tayo ng ating giniling na niyog or gagawa muna tayo ng ating gata. Yung aking giniling na niyog na ito ay 400 grams po ito, pero mas masarap pag marami yung ating niyog. Pero lagyan nyo lang ng tubig kung ilang recipe yung gagawin ninyo, kung ilang timplahan po. Halimbawa dito sa video natin ngayon ay maglagay ako ng 1 and 1/2 cup ng ating tubig kasi dalawang timplahan po yung ating gagawin. At sa ating kada timpla po ay maglagay po tayo ng 3/4 cup ng ating pinakagata. Ayan po, pigain lang po natin. At pagkatapos nun ay ito na po, ay magtimpla na po tayo ng ating puto seko mixture. Meron na po ako ditong asukal, baking powder, asin, at yung ating asin at yung ating asukal ay tunawin lang po natin sa ating 3/4 cup ng ating gata. At pag natunaw na po natin yung ating asukal at asin ay ilagay na po natin yung ating cornstarch at yung ating harina. Nasa video screen lang po natin ha yung mga sukat ng ating mga ingredients po dito. At isunod na po natin ilagay yung ating powdered milk. Maganda dito mga langga yung Sunny Boy po na brand. At haluin lang muna natin ng kaunti. At pagkatapos nun ay isunod na po natin yung ating egg white at yung ating mantika. At para puting-puti talaga yung ating puto seko ay gumamit tayo ng lard shortening para yung outcome niya po ay puting-puti po. Sa ating asukal dito ay pwede talaga kayong gumamit ng puti na asukal. Ako mga langga, light brown sugar lang po kasi hindi naman masyadong brown yung aking asukal. Pwede naman po at mura din yung ating light brown sugar. At haluin lang po talaga natin yan ng haluin hanggang sa <laughs> tingnan nyo na lang po. Ang sarap sa pakiramdam sa kamay mga langga, masahin ito kasi medyo smooth po siya, malambot lang po. Malambot lang po talaga, hindi siya masyadong tigas at hindi rin masyadong malambot. Basta katamtaman lang po. Ayan po. Ayan na siya. Ito okay na po mga langga. Transfer na po natin sa ating misa. Nawala yung aking puto seko molder. Kaya gagamit tayo dito ng pulburon molder. Pero mas malaki ito mga langga at saka makapal. Maganda sana yung aking puto seko molder kasi maliit lang po siya na medyo makapal. Ito mga langga ay laparin lang po natin. Magdas lang po tayo dito ng cornstarch lang po yung ating gagamitin dito na pangdas para hindi dumikit. Lalaparin lang natin ito ng manipis kasi nga yung ating gagamitin na pulburon molder ay medyo makapal po at malaki. Ayan po yung ating pulburon molder, medyo makapal po at hindi natin ito susundin kasi pag binibinta natin ito, pag susundin natin ito ay medyo mahal na. Bali, laparin lang natin ito ng manipis. Hindi kami nito gumagawa ngayon mga langgahan na para pang delivery.
Kundi ang video lamang na ito ay ginagawa ko lang po para may ideya din kayo kung paano yung paggawa nito or ano yung ating timplada nito. Kasi wala na talaga kaming oras nito magawa kasi po ubos na po ang oras namin sa paggawa lang po ng tinapay. Ayan po yung ating molder. Bali, yung nipis ng ating mixture ay sukatin lang po natin na kalahati lang po yung nipis ng ating mixture sa ating molder para hindi makapal. Yung molder po natin ay mabibili po ito sa department store or supermarket. Mura lang po ito mga langga, tag 33 lang po yung bili ko nito. At meron din po sa Shopee, research nyo lang. At meron din po yung molder ng puto seko sa Shopee. Ayan na po mga langga, ganito lang po kanipis. Ayan po siya. Pero sa sukat po natin ha ng ating puto seko, kayo po talaga yung masusunod kung gusto nyo ng makapal, gusto nyo manipis. Kayo na yung bahala mga langga. Ako ay nagbibigay lang po ako ng tips ng ating timplada ng ating puto seko. Pwede rin ninyong slice na lang na pa-square para wala na po kayong excess mixture. Pero yung mga excess mixture natin mga langga ay madali lang po itong ilaparin agad kasi malambot lang po yung ating mixture. Sa ginamit natin na gata or coconut milk ay pwede talaga kayong gumamit na lang ng evaporated milk kung wala talaga kayong gata mga langga. Yung ating puto seko ngayon, kahit gata po yung ating sabaw ay pangmatagalan po naman ito. Matagal naman po ito yung mga langga mapanis. Kasi po kahit gata po ang ating sabaw dito ay toasterin po natin ito. Pakrispihon po natin ito mga langga. At kailangan po ay ilagay lang po natin sa sarado pong lagayan para hindi po siya lumambot at hindi mawala yung kanyang crispy. Yung tawag dito sa amin, yung humoy, para hindi sa maghumoy. At ito yung ating mga excess dough, ay laparin lang po natin ulit. Malambot lang po ito mga langga, laparin. Cornstarch lang po yung gagamitin natin dito na pang dust ha, yung pang abwag natin. Kung wala kayong lard shortening mga langga, ay pwede talaga kayong gumamit dito ng margarine. Mamaya ay papakita ko naman sa inyo yung paggawa natin dito na margarine yung ating gagamitin. Dalawa po yung timplada na gagamitin natin mga langga or gagawin natin ngayon. Sa pagluto natin dito, yung init ng ating oven dito ay parang nagluluto lang po tayo ng mga buns. At kailangan lang po, pakrispihin lang po natin sa time na ibigay ko sa ating baking time. Kung hindi pa malutong yung inyong puto seko, ay pwede nyo pong dagdagan yung inyong time baking. Naglagay po tayo dito ng baking sa ating mixture ng ating puto seko para umalsa din ng kaunti. At naglagay po tayo dito ng mantika para po mapadali po natin pagpa-crispy para madali tumigas yung ating puto seko. Pwede talaga ninyo itong gawing negosyo mga langga. Bali-balutin nyo, ibenta nyo, at pwede ding ilagay sa mga closed jar para ibenta nyo po kung may tindahan po kayo. At ito na po yung pangalawa nating timplada. Bali margarine po yung gagamitin natin dito na shortening.
Bali may natira po tayo na 3/4 cup ng ating gata. Ito po yung gagamitin natin dito na pangsabaw. Same lang po yung mga ingredients niyang mga langga. Yung nagkaiba lang po yung shortening niya. Kanina ay gumamit po tayo ng lard, ngayon ay gumamit tayo ng margarine. Ang kalalabasan po dito mga langga, yung mixture natin ay medyo dilaw po siya. Same lang po ito kanina yung procedure at ingredients natin dito. Haluin lang po natin yan hanggang sa mag-well combine na po. Ayan na siya mga langga. At gagamitin natin ulit dito yung ginamit natin kanina, yung molder ng ating pulburon. At dito mga langga ay ito po yung susundin natin, yung ating molder ng ating pulburon. Medyo makapal po itong gagawin natin. At magtira po tayo dito ng kaunti ng mixture para lagyan po natin ng flavor. Gawin nating ube mga langga. Ito na mga langga, lagyan po natin ng ube flavor. Pero maganda dito mga langga, pag gusto ninyong maglagay ng flavor ng ating puto seko, sa isang timplahan po ay maglagay na po kayo ng flavor para po mas madali po ninyo yung paggawa, pagmasa. Hindi po gagaya nito mga langga ng ganituhin pa natin kasi pag i-mix natin yung ating mixture ulit ay makunat na po yan. Kailangan po yung pagmasa ninyo, doon na po kayo maglagay ng inyong flavor sa isang timplahan po. Ayan po mga langga, pag ganituhin natin yan ulit ay medyo makunat na po yung ating masa. Ideya ko lang po ito mga langga para din maideya din tayo kung pwede tayo maglagay ng flavor. Nasa sa inyo na din mga langga pag sundin po ninyo ito. Pero mas madali yung proseso na pag tayo ay nagtimpla ay doon na po tayo maglagay ng flavor. Sa isang timplahan po, kung gustong maglagay ng flavor ay doon na po maglagay. Ito na mga langga, tapos na po tayo. Ayan po, tingnan po ninyo yung magkaiba nila. Yung ginamit po natin na lard shortening, ayan po, puting-puti po siya. At yung ginamit natin ay margarine, ayan po, medyo dilaw po siya. Ayan po mga langga, lutuin na po natin yan. Ilagay ko lang po sa ating video screen yung ating baking time. At yung sabi ko mga langga, pag hindi pa crispy yung inyong puto seko, pwede nyong dagdagan yung inyong time baking. Ayan po mga langga, tingnan po ninyo yung isa, makapal po yung sinunod natin, yung ating molder. At yung nilapad natin na hindi natin sinunod na ginawa nating panipis, ayan po. Ayan pong pagkakaiba nila. At ayan po yung luto natin sa ating electric oven. At ito naman po yung pagkaluto natin sa ating gas oven. Nasa video screen lang po natin yung ating mga baking time. Ibibinta ko lang ito mga langga sa aking tindahan. Sana po ay nagustuhan po ninyong ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.